Narito ang ulo ng mga balita sa mga oras na ito. Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior nagbigay pugay sa mga manggagawa at maliit na negosyo sa kanilang papel sa kaunlaran ng bansa. Libreng sakay para sa mga pasahero ng M R T three, L R T two at L R T one hatid ng Department of Transportation hanggang araw ng Pasko. Malakanyang nagbabala sa publiko hinggil sa kumakalat na pekeng work suspension memorandum online. Ako po si William Thio para sa P N A Headlines. Nagbigay pugay si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa mga maliit na negosyo at sa mga manggagawa na tinawag niyang kabilang sa mga nagtutulak sa kaunlaran ng Pilipinas. Sa kanyang talumpati sa Job Fair Plus Skills E-Hub na ginanap sa S M Mall of Asia in Pasay City ngayong Huwebes, pinuri niya ang kahandaan ng maliliit na kumpanya at mga manggagawa na sumabay sa makabagong teknolohiya para mapalakas ang kani-kanilang mga industriya. Sinabi rin niyang mahalaga ang pagtutulungan ng pampubliko at pribadong sektor sa pagbubukas ng mga job fair para mapagaan ang buhay ng mga tao. Nagpahayag din si Marcos ng kumpiyansa na mapapamalas ng mga negosyante ang galing at pagkamalikhain ng mga Pilipino sa iba pang bansa. Kasabay nito, iginiit ng Pangulo ang kahalagahan ng upskilling para mapahusay ng mga manggagawa ang kanilang trabaho at makasabay sa mundo. Sinabi niyang titiyakin ng administrasyon na ang bansa ay magiging mainam na lugar para sa mga lokal na pandaigdigang kalakalan at negosyo. Ang Job Fair Plus Skills E-Hub ay inorganisa ng Office of the President, katuwang ng Private Sector Advisory Council, Department of Labor and Employment, Department of Information and Communications Technology at S M Supermalls. Mahigit labing-anim na libong trabaho ang inalok sa Job Fair para sa mga opening sa Pilipinas at sa ibang bansa. Nag-alok din ang mga ahensya ng gobyerno ng tulong sa mga nag-a-apply ng trabaho. Binuksan ang job fair sa siyam na lugar sa buong bansa bilang bahagi ng selebrasyon ng ikasyamnapu't dalawang founding anniversary ng Department of Labor and Employment. Samantala, namahagi si Pangulong Marcos ng one point two million pesos para sa mga benepisyaryo ng tupad o tulong panghanap buhay sa ating Disadvantaged Displaced Workers Program at two point six eight million pesos para sa mga micro, small and medium enterprise sa ilalim ng Adjustment Measures Program.
May pamasko ang Department of Transportation or D O T R para sa mga pasahero ng L R T one, L R T two at M R T three. Maaaring makasakay ng libre sa mga tren ang mga piling pasahero sa loob ng labindalawang araw hanggang mismong araw ng Pasko. Magiging libre ang sakay para sa mga piling pasahero sa mga sumusunod na araw. December fourteen para sa mga senior citizens, December fifteen para sa mga estudyante, December sixteen para sa mga overseas Filipino worker kasama ang kanilang pamilya, December seventeen para sa mga guro at health workers, December eighteen para sa persons with disabilities at mga lalaking pasahero, December nineteen para sa mga empleyado ng gobyerno, December twenty para sa mga babaeng pasahero, December twenty-one para sa magkakasamang pamilya, December twenty-two para sa solo parents at mga miyembro ng L G B T Q I A plus, December twenty-three para sa mga empleyado sa pribadong sektor at mga kasambahay, at December twenty-four para sa mga uniformed personnel, veterans at kanilang pamilya. Sa December twenty-five, libre ang sakay sa lahat ng tren para sa lahat ng commuters. Sa isang post sa social media, sinabi ng D O T R na isasagawa ang libreng sakay kasunod ng utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior para tiyakin ang ligtas, maginhawa at masayang biyahe para sa commuters, lalo na sa ngayong Kapaskuhan.
Ito pong Anti-Violence Against Women and Their Children ay batas po natin ng the Republic Act number nine two six two. Ang layunin po nito ay proteksyonan ang lahat po ng kababaihan at ang kanilang mga anak ah, laban sa anumang klase ng karahasan.
Fake news. Ito ang sabi ng Malakanyang sa lumabas na memorandum circular na nagsasabing suspendido ang trabaho sa lahat ng opisina ng gobyerno sa December twenty-six at twenty-nine para sa holiday season. Sa isang text message na ipinadala sa mga palace reporters, itinanggi ni Executive Secretary Ralph Recto na nag-utos siya na kanselahin ang trabaho sa pamahalaan sa mga nasabing petsa. Base sa kumakalat na post sa social media, makikita sa inilabas na Memorandum Circular forty-seven na may pirma ito ni Recto. Nakalagay din sa memo na extended break raw ito upang isulong ang work-life balance at suportahan ang social at emotional wellness ng public servants. Matatandaang hindi kasama ang December twenty-six at twenty-nine sa listahan ng regular holidays at special non-working days para sa taong twenty twenty-five.
At sa balitang pangkalakalan, nakipagtulungan ang Department of Tourism or D O T sa siyam na malalaking media organization upang matiyak ang comprehensive coverage ng mga kampanya, aktibidad at programang may kinalaman sa turismo. Ito ay parte ng paghahanda sa hosting ng Pilipinas sa inaabangang ASEAN Tourism Forum sa Enero ng susunod na taon. Kabilang sa mga media outlet na nakipag-partnership sa ahensya ay ang Business Mirror, Daily Tribune, Inquirer Interactive Incorporated, Manila Standard, Manila Bulletin, The Manila Times, Malaya Business Insights at The Philippine Star. Bukod dito, pumirma rin ang D O T para sa isang partnership sa multi-platform media company na Cignal T V, kung saan magkakaroon ito ng libreng airtime upang i-promote ang mga top tourist destination sa Pilipinas. Sa pamamagitan ng mga partnership na ito, mapapalakas ng mga media outlet ang content visibility ng mga information campaigns ng D O T. Samantala, inanunsyo ngayong araw ng Philippine Airlines or P A L na magbibigay ito ng promotional fares para sa domestic destination na parte ng kanilang year-end seat sale. Sa kanilang twelve twelve seat sale, sinabi ng P A L na maaaring makakuha ng one-way economy base fare sa piling mga domestic destination sa halagang two hundred nine pesos. Bukas ang booking hanggang December sixteen na may travel dates mula December seventeenth, twenty twenty-five to March thirty-one, twenty twenty-six. Sa mga nais mag-book, puntahan lamang ang website ng P A L at w w w dot philippine airlines dot com, the P A L mobile app, P A L hotline at eight eight five, five eight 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 o sa kanilang ticketing offices or travel agent. At yan ang pinakabago at pinakamainit na balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming website p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X account na Philippine News Agency. Mapapanood din ang P N A Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng P N A News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. Labing apat na araw na lang ay Pasko na. Mas masarap ang buhay kapag marunong kang makontento. Ako po si William Thio at ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.